Ito po yung bata na addict sa Roblox, guys. Pakita mo sa kanila yung Roblox mo. Yan.
Pansin.
Yan. Addict.
Nahulog na ako dito.
Maldita, tapos hindi mautusan. Sige lang cellphone. Yan.
Kala niya, hindi niya ako inutusan lagi.
Galing ng buhay mo. Hmm?
Sa.
Galing.
Kasi,
Maldita talaga. Wala namang ngipin.
Tapakin kita ba?
Ay.
Uy, ay, namatay.
Congrats sa mga na-monetize na dyan. Isip-isip na ng mga content.